Ang daghan kay mga bulak mga kasweety oh. Hmm. Diri ni sa ini namulak bitaog. Bitaog nga kahoy. Then nangitao nun ang putyukan ani na naniba nga maputyukan pod. Pero naman guni sa dagat. Hmm. Na siya sa dagat. Pero salamat sa makausa. Hangyo inyong kasweety no nga paki-subscribe sa atong channel sa Pabatang Mix Vlog. Kay klaro man gud kita ninyo. Daghay wala ka subscribe, igo lang ni tan-aw. Pero salamat kayo sa inyong tanan. Paki-react lang pod, paki-heart unsa may inyong ma-reaction sa akong video. Mintras nagpaabot ta sa puhon makakita tag balay sa putyukan. Ato na pong puhagon. Salamat sa makausa sa inyong masuporta mga kasweety. Daghan kayong salamat kasweety sa imong suporta. From Ramsky ninety-one ninety-five. Daghan kayong salamat sa, sa imong suporta kasweety. Gikan sa Iligan City. Shout out kasweety.